Hello guys, good morning. Dito tayo sa ating mini backyard. Backyard manukan. Alright. Ito yung ating mga alaga, oh, liit. Dalawa lang. Ala, puro babae. Sa 11 na itlog, yan lang napisa, dalawa. Mahina ang similya. Alright. Puntahan natin yung ina. Ayun, oh. Ayun ang ina niya. Nangingitlog na yan. Itlog. Ah, nangitlog na. Damdang itlog. Oh. Itlog siya, oh. Pito, mainit pa. Walo. Walo na yung itlog. Mainit pa yung isa, bagong bago. Okay, balik tayo dyan. Alright, yan. Dito sa nangingitlog eh. Ito ating ano, yellow legged hatch. Okay. Isang piraso. Right. Ayan ang itlog, oh. Ayan. Oh. Now, the boys.
Hoy!
Hala.
Oy, Simon. Hi.